Ito, si Kali, oh, nilag, tinanggalan ng mga kuto. Dami siyang kuto, kaya kamot siya ng kamot. Ayan. Oh, tingnan mo, bait-bait siya, oh. Nagpapakuha lang siya ng kuto. Ayan, kasi makakati kasi, kaya ano siya, gusto gusto niyang kinukuhaan ng kuto. Hello, Kali. Kali, Kali, oh. Wala na kang kuto mamaya. Ayan. Ayan, nagpayong pa siya. May payong pa siya, oh, para hindi siya mainitan. Tinanggalan siya ng kuto. Ayan, oh. Mainitan siya. Ayan. Kunti na lang yung kuto niya. Oh, Kali, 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 oh. Huwag kang malikot, Kali, ha. Mahulog ka dyan sa motor. Ayan. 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 Behave ka lang, Kali. Kali. Ha? Ayan. Very good talaga si Kali. Ayan. Thank you, guys.